Isang matandang lalaki sa Japan ang naaresto noong Biyernes dahil ilang beses siyang nagtapon di umano ng pagkain sa loob ng return book box ng isang aklatan sa Tokyo. Ang lalaki na si Tatsumi Kaneyuki ay nahuling nagtatapon ng hindi niya naubos na curry rice sa kahon kung saan binabalik ng mga tao ang kanilang hiniram na libro mula sa Nippori Library sa Arakawa. Humaharap ngayon ang sixty-one-year-old sa mga kriminal na kaso matapos siyang makasira ng anim na libro. Mula pa noong Enero ay nag-report na ang aklatan ng ganitong insidente sa pulis at napilitan silang itapon ang anim na pung nasirang libro. Nagtago ang mga pulis at hinintay na bumalik ang suspect na sinabi sa pulis na akala niya ay basurahan ng library box. Samantala, may insidenteng nai-report na hindi konektado sa kasong ito, kung saan tatlong daang kopya ng Anne Frank, The Diary of a Young Girl ang sinira sa iba't ibang mga municipal library na matatagpuan sa Tokyo.